Ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Apat na Chinese national na kinidnap sa Pasay natagpuan sa Batangas City. Ayon sa ulat ng pulisya, natagpuan ng isang security guard sina Wang Lanlei, Wan Qingfeng ng Shenzhen at Chen Wengwei sa kahabaan ng bypass road sa Barangay Balagtas bandang alas 3:45 ng umaga. Ayon sa mga biktima, dinukot sila sa isang lugar sa Pasay City nang hindi pa nakikilala ng mga Chinese national din at saka isinakay sa isang sasakyan. Nakapiring ang mga ito, nakatali ang mga kamay at may duct tape sa bibig pero nakatakas sila sa mga kidnappers sa kalaunan. Hindi naman nagbigay ng ibang impormasyon ang pulisya tungkol sa mga biktima kaugnay sa mga detalye ng mga insidente ng pagdukot at kung paano sila nakatakas mula sa mga dumukot sa kanila. Itinurn over ng mga biktima sa Philippine National Police Anti-Kidnapping Group para sa kaukulang disposisyon. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.